Yon mga kasyokoy, sana maganda yung nalipatan natin na bahura. At ito yung nga pala yung pangalawang dive natin. At ang unang tagpo natin ito, suga. Ayos na yan. Papanain ko ang mga suga. Baka bukas lumakas pa. At ito, burakat. Yon, sapul. Pangulam pa din ito. At ito pa, burakat uli. Ayun, sapul, gitik. Kwartan linaw na din ito pag marami. Ayan pa. Tanggalin ko muna. Ayun, sapul. Maburakat dito sa bahurang ito. At ito pa, yun. Mayroon pang isa. Yun, sapul. Ayos. Kwartan linaw na ito, pambinta na ito. Ayun, sapul na naman. Yun at nakuha natin. Sana makakulambutan tayo sa may parteng unahan. Bira na ngayon ang kulambutan. Palipas na. At ito, labay tabad. Yun, sapul, gitik. Siya ito yung hindi na nalaki, nalabahita. Ganyan na yung kalaki. At yun, hanap ulit tayo mga kasyokoy. Sana sumampa dito ang isda sa bahurang ito. At ito, manitis nasa ilalim ng bato. Ayun, sapul. Ang hirap ng walang sima. Yun, nakatanggal na. Naputol kaya yung sima ng pana ko. Hindi ko pa napapalagyan ng sima. Mapunta pa kaya ako sa pulo para malagyan lang ng sima. Kaso hindi kami nakakadayo dun sa pulo. At yun, nakuha rin natin yung manitis. Dandahan lang ang langoy ko para yung mga nakatago makita. At ito, tsinilas kung tawagin, sulpanit. Awang ko sa inyo kung anong tawag nito. Yun, at nasintro, gitik na gitik. Ang ganda ng tama niya. Hahanapin ko ang kabiyak nito para parehas. Dadandahanin ko lang ng langoy. Ops, may isda, nasa ilalim. Ano kaya ang isda ito? Ay, talagbago. Yun, sapul. Uy, nakatanggal pa. Hirap talaga ng walang sima. Ulitin natin. Ayun! Ayun, sapul.
Labas na dyan. Yun. Ayun at nakuha natin. Magagandang klase na yung natatagpuan natin. Sana tuloy-tuloy na ito. Yun, daming suga. Pero ito na muna ang unahin ko. Surahan. Or tapasan. Siya na ito hindi na laking tapasan. Sinusungkit ko muna. At medyo nakatago yung ulo. Yun, lumabas. Sapul ka. Yun. Ayun at nakuha natin. Masarap na pang-ihaw ito. Mataba. Sana may kulambutan niya sa parteng unahan. Ganito talaga pag taglamig ang dagat. Mahirap ang panay na isda. Yun. Surahan. Or tapasan kung tawagin. Yun, sapul. Ayos na ito. Kwartang linaw na din ito. Medyo mura nga lang itong isdang ito. Pero pwede na yan. Pwede na yan tiyaga-tiyagaan. Baka maglakas pa bukas ay mahirap na. At ito naman manitis. Yun, sapul. Siya ito yung manitis na kulay dilaw. Masarap na manitis ito. At yun, hanap na naman tayong panibagong papanain. Dadandahanin ko lang ang langoy. May napapansin ako isda dito kanina. Asa anak kaya? Uy, naron! Ayun! Uy, nakailag! Pasisiguruhin ko na ito. Sapul ka ngayon. Magalaw! Yun! Sapul! Buti na lang at tinamaan ko. Kwartang linaw ka na. Walang labas ang balatan. Mga nakatago siguro. Kahit kulambutan, wala. Ito, solid. Yun, at nakuha natin. Kasa natin at meron pang isa. Asa pinakang ilalim, talagbago. Ayun, sapul. Ayun, at nakuha natin yung dalawa. Sunod-sunod na yung mga gandang klaseng isda na natatagpuan natin.
At ito pa. Nasa pinakang ilalim. Silipin ko dito sa may ilalim. Ayun, surahan. Seti yung tapasan na puti yung lalaki. Yun, sa pool. Uy, nakatanggal pa. Kasauli. Sisiguraduhin ko na ito. Gitik ka sa akin. Ayun, sa pool, hindi nagitik. Malaki na. Medyo magalaw ang ilalim. At ito, alatan. Pang-ulam. Masarap na isda ito pag sinasabawan. Yun, sa pool. Nasaan pa kaya mga kasamahan ito? Makaulam lang at may pang dalawang kilong bigas. Ayos na yan. Babawi na lang tayo sunod na gabi. At dito, oops, yun. Aron lang pala sa ibabaw. Yung may balbas, manitis. Yun, gitik. Ayos, ganda ng tama. Mukhang maganda ng isda na tagpuan natin. Yun, burakat. Or kuhaw kung tawagin. Awan ko kung anong tawag nito sa inyo. Magalaw. Yun, at nakuha natin. Uy, nakabitaw pa. Yun, sa pool. Yun mga kasyokoy. Medyo matagal-tagal na yung dive natin. Aahon na rin tayo.
Yun, ayos man. Ayos man yung pangalawang dive natin. Kadardagdag pa man. At ito yung huli ng kasama ko. Yun at mauwi na rin tayo. Kaya lamig. Kaya lamig.
Yun mga kasyokoy, ito yung huli namin kagabi. Tigka kaunti.
Sir, inugugan.
At ito pa.
Inay.
Sampung gastos lang ito.
Baguhin ko ang arsya ko.
Uy, iulam may lahat, uwa.
Ha?
Iuwa mo lahat.
Alin?
Yan, pakan.
At nandiyan yung huli kagabi. Kahapon na kinawilan.
Sige na, sige na. Itaktak mo na muna, N G O.
Oh.
To! Ilabok mo na yung dive ko!
Gani! Pagbaba nyo, yung sinilas ha. Nalimutan ko na doon yung sinilas mo.
Yung kinawilan mo, saan nakalagay? Sa unahan? Kung titimbangin na baga. Yung pataan.
Alam naman yun sa akin yan. May tanda na yun sa kanya.
Yun mga kasyokoy, ito yung binta natin kagabi. Ito yung sa kasamahan ko, three hundred ninety. At yung isa kong kasamahan din, seven hundred thirty-seven. Ito sa akin, sa baba,
four thousand eight hundred.
three hundred. Sakto three hundred oh. Bawi man sa gastos, kaya lang may nang dilensya nito. Thank you Lord at nakaka pambigas na naman. Bali four hundred eighty lahat sa akin.